Sa malayong abot-tanaw, ang langit ay nagkulay ng malalim na abo, na para bang ang kalikasan mismo ay nagluluksa. Ang hangin ay humihihip ng banayad, dala ang hangin ng kalungkutan at kawalang pag-asa. Tahimik ang lupa, maliban sa paminsang pagbulong ng mga taong nagtipon sa mga burol ng Jerusalem. Ito ay isang araw na aalalahanin ng mga henerasyon, isang araw na may marka ng paghihirap at sakripisyo. Sa gitna ng madilim na tanawin, nakatayo ang isang krus at nakapako roon si Jesus ng Nazareth. Ang kanyang katawan ay pagod na pagod at bawat paghinga ay tila isang napakalaking pagsisikap. Sa paligid niya, tahimik na nagmamasid ang mga sundalong Romano habang ang mga tao ay nanonood na may halong sakit, kalungkutan at di paniwala. Sa mga sundalo, may isang namumukod tangi na ang tungkulin ay tiyakin na ang pagpapatupad ay maisa sa katuparan ayon sa utos. Sa isang matibay at tiyak na galaw, itinaas niya ang kanyang sibat at sa isang tumpak na tama, tinusok ang tagiliran ni Jesus upang makita kung siya ay wala ng buhay. Ang pagkilos na ito ay namumukod tangi sa isang malaking misteryo at nagtatanong sa atin ng maraming detalye tulad ng, sino ba ang sundalong ito? Ano ang nangyari sa kanya pagkatapos ng araw na iyon? Kinwestiyon ba siya ng Diyos dahil sa kanyang kahindik-hindik na aksyon laban sa kanyang sariling anak? Sumama kayo sa akin sapagkat ngayon gagamitin natin ang ilang mga interpretasyon sa Biblia kasama ang iba't ibang mga sangguniang pangkasaysayan at mga banal na teksto upang isiwalat ang mga misteryo na bumabalot sa enigmang karakter na ito. Ang posisyon at responsibilidad ng pagiging isang sundalo sa hukbo ng mga Romano ay may lubos na kahalagahan at nangangailangan ng natatanging kombinasyon ng kasanayan at dedikasyon. Ang mga sundalong Romano ay ang gulugod ng kapangyarihang militar ng imperyo at ang kanilang bisa sa labanan at mahigpit na disiplina ay alamat na. Ngunit ang posisyong ito ay hindi madaling makamit. Ayon sa mga interpretasyong historikal, ang mga rekrut ay sumasailalim sa masusing proseso ng pagpili kung saan tanging ang pinakamasigla sa pisikal at mental lamang ang pinipili. Ang mga sundalo ay dapat may mahusay na kondisyon sa pisikal, pagtitiis at kasanayan sa pakikipaglaban. Bukod dito, dapat silang magpakita ng malakas na damdamin ng disiplina at katapatan sa imperyo at sa kanilang mga kumander. Kapag tinanggap na, ang mga sundalong Romano ay sumasailalim sa masinsinang pagsasanay na kinabibilangan hindi lamang ng paggamit ng mga sandata at taktika sa pakikipaglaban, kundi pati na rin ang pagtatayo ng mga fortifikasyon, kampo at mga daan. Sa ganitong paraan, makikita natin ang labis na responsibilidad ng pagiging isang sundalo. Ngunit sa kasamaang palad, Sa gitna ng libo-libo, may isang tao na kalaunan ay nasa maling lugar sa maling oras. Sa panahon ng pagkrusipikso kay Jesus, hindi na bago sa sinuman na ang mga Romano ay gumanap ng mahalagang papel, ngunit ang nagiging kapuna-puna ay kung ano ang nangyari sa panahong ito. Sapagkat ang sundalong ito na sa kalaunan ay tataga kay Jesus ay itinalaga upang tiyakin na ang pagkrusipikso sa kanya ay tiyak, ibig sabihin dapat niyang siguraduhin ang kamatayan ni Jesus, na nagpapaliwanag sa kanyang pagkilos ng pagtagos sa kanyang tagiliran na ating tatalakayin. At sa Mateo, Kabanata dalawampu't anim, mga talata animnapu't dalawa hanggang animnapu't tatlo, nagsisimula tayong basahin ang ilang mahahalagang sandali bago ang kanyang pagkrusipikso, kung saan tinatanong si Jesus dahil sa kanyang katahimikan. At ang dakilang saserdote ay tumayo at sinabi sa kanya, "Wala ka bang isasagot sa mga sinasaksihan laban sa iyo?" Subalit si Jesus ay nanatiling tahimik. Ang dakilang saserdote ay nagsabi sa kanya, "Pinapanganiban kita sa pamamagitan ng Diyos na buhay na sabihin mo sa amin kung ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos." Kaya't si Jesus ay pinagmalupitan, nilait, at kalaunan ay dinala sa harap ni Poncio Pilato, ang gobernador Romano ng Judea, na nagbigay pahintulot sa kanyang pagkrusipikso kahit na wala siyang nakitang kasalanan dito. Si Pilato ay sumuko sa presyon ng karamihan at naghugas ng kamay bilang simbolikong kilos ng pag-aalis ng responsibilidad na sinasabi, "Ako'y walang sala sa dugo ng taong ito, ito'y nasa inyo." Mateo dalawampu't pito, dalawampu't apat. Pero mayroong kakaiba noong araw na iyon, lahat ay tila kakaiba. Kahit sanay na sa kalupitan ng buhay militar ng Roma, napansin ng sundalong ito na may kakaibang nangyayari, sapagkat sino nga ba ang tatanggap ng ganitong kalupitan ng kamatayan na hindi man lang sumubok na ipagtanggol ang sarili at sa kabila ng lahat ng paghihirap, mananatiling payapa? Ngunit ang hindi alam ng sundalong ito ay ang mangyayari ay magbabago sa kanyang buhay magpakailanman. At dito, dumating tayo sa sentral na bahagi kung saan lahat ay nangyari. Si Jesus ay ipinako sa krus sa Golgota, kilala rin bilang lugar ng bungo. Habang siya'y nakabitin sa krus, ang langit ay nagdilim mula alas dose ng tanghali hanggang alas tres ng hapon at iba't ibang supernatural na mga tanda ang naganap na nagpapahiwatig ng grabe na pangyayari at galit ng Diyos sa mundo. Ayon sa tradisyon ng simbahan, pagkatapos ng mga kaganapang ito at ng pagpapako sa krus ng ating Panginoon, iniutos ni Poncio Pilato na alisin ang mga katawan mula sa mga krus dahil sa mga pagdiriwang ng Paskuwa na malapit ng maganap.
Noon, isa sa mga sundalo na nakatoka sa pagbabantay kay Jesus noong araw na iyon ay sumunod sa utos na ibinigay sa kanya. At kaya, sa Juan Kabanata labinsiyam, tatlumpu't tatlo hanggang tatlumpu't apat ay nagpatunay. Ngunit nang magsidating sila kay Jesus at nang makita nilang siya'y patay na, ay hindi nila binali ang kaniyang mga buto. Gayon, may binuksan ng isa sa mga kawal ang kaniyang tagiliran ng sibat at pagdakay lumabas ang dugo at tubig. Ayon sa mga interpretasyon ng Biblia at tradisyon ng simbahan, ang lalaking ito na unang naglilingkod bilang isang sundalong Romano ay kinilala bilang Longino. Ang pangalang Longino ay nagmula sa Griego na Longinus na nangangahulugang lanse, isang tuwirang sanggunian sa mahalagang papel na ginampanan niya sa pagtusok sa tagiliran ni Jesus gamit ang sibat noong pagpapako sa krus. Sinasabi rin sa tradisyon na nang tusukin ng sundalo ang tagiliran ni Jesus, ang dugo at tubig na dumaloy ay tumama sa mukha ni Longino. Sinasabing si Longino ay nagsisimula ng magdusa sa isang malubhang sakit sa mata na nagdulot ng mga problema sa kanyang paningin, at ang pakikipag-ugnay sa dugo at tubig na lumabas sa katawan ni Jesus ay nagdulot ng isang milagrosong pagpapagaling sa kanyang mga mata, ganap na ibinalik ang kanyang paningin at pinawi ang kanyang problema sa mata. At dito natin mababasa ang isang napakahalagang talata tungkol sa pangyayaring ito na nagsasabing, at ang senturyon at ang mga kasama niyang nagbabantay kay Jesus nang makita ang lindol at ang mga bagay na nangyari ay lubhang natakot at nagsabi, tunay na ito'y anak ng Diyos. Mateo dalawampu't pito, limampu't apat. At pagkatapos, matapos masaksihan ang kanyang sariling karanasan kay Jesus, ang sundalong Romano na ito ay nakaranas ng malalim na pagbabago sa espiritual na aspeto ng kanyang buhay, dulot ng kanyang lubos na pagsisisi na nagbago sa landas ng kanyang buhay magpakailanman, na nagdadala sa atin ngayon sa pagdiskubre kung ano ang nangyari sa kanya. Kilalang kilala sa maraming siglo, lalo na sa mga simbahang Katoliko at Orthodox, bilang San Longino. Ayon sa tradisyon, iniwan ni Longino ang kanyang karera militar at nag-convert sa Kristyanismo. Sa pamamagitan ng isang bagong natagpuang pananampalataya, iniwan niya ang Jerusalem at nagsimulang mangaral ng Ebanghelyo ng may buong kasigasigan. Sinasabing naglakbay siya sa iba't ibang rehiyon, dala ang patotoo ng pagpapako sa krus at muling pagkabuhay ni Jesus. Ang kanyang dedikasyon sa pagpapalaganap ng mensaheng Kristiyano ay ginawa siyang isang mahalagang tauhan sa paglaganap ng Kristyanismo sa mga unang dekada matapos ang kamatayan ni Jesus.
Sa kanyang mga paglalakbay, hinarap niya ang maraming mga hamon at panganib, ngunit ang kanyang di matinag na pananampalataya ay nagpapanatili sa kanya ng matatag. Si Longino ay nagsagawa ng maraming mabubuting gawa at nagpapakumbaba na nagpapatibay sa pananampalataya ng mga komunidad na Kristiyano na kanyang nakatagpo. Bukod sa pangangaral, dinala rin niya ang isang banal na relikya, isang piraso ng sibat na ginamit niya upang tusukin si Jesus. Ang artepaktong ito ay naging kilala bilang Lance of Destiny at itinuring bilang isang simbolo ng sakripisyo ni Kristo at ng pagtubos na inialok sa pamamagitan niya. Ang sibat ay naging isang bagay ng malaking pagsamba at sa paglipas ng mga siglo ay naugnay sa maraming mga milagro. At sa wakas, narating natin ang kanyang malungkot na katapusan. Bagaman siya ay nag-convert at nagsisi sa kanyang mga kasalanan, alam niya na ang pagsunod kay Jesus ay may presyo at kahit na alam niya ito, handa siyang bayaran ito. Ang pag-uusig at martiryo ay karaniwang kapalaran para sa marami sa mga unang Kristiyano at si Longino ay hindi naiiba. Ayon sa tradisyon, nang magsimulang makakuha ng hindi kanais-nais na atensyon mula sa mga autoridad Romano ang kanyang mga gawain bilang misyonero, siya ay naging target ng pag-uusig. Ang kanyang pangangaral at ang lumalaking bilang ng mga nagko-convert sa Kristyanismo sa rehiyon kung saan siya naroroon ay nagdulot ng alarma sa mga lider ng Roma na nagpasyang gumawa ng mga matinding hakbang upang patahimikin siya. Si Longino ay nahuli at dinala sa paglilitis. Sa panahon ng kanyang interogasyon, siya ay nanatiling matatag sa kanyang pananampalataya, tumangging itakwil si Kristo. Ang kanyang tapang at determinasyon ay nagbigay inspirasyon sa marami, ngunit ito rin ang naging dahilan ng kanyang kapalaran. Ang mga autoridad Romano na determinadong wakasan ang impluensya ni Longino ay nagpasya na siya ay dapat ipapatay. Pinaniniwalaan na dahil sa pangangaral ng Ebanghelyo ni Longino mismo, maraming tao noong panahong iyon ang nakilala kung sino siya at dahil dito nalaman ang kanyang personal na karanasan kay Jesus. Kaya't ang kanyang kwento ay patuloy na nag-echo sa mga henerasyon na naging napakahalaga para sa atin. Ngayon, upang tapusin, pakinggan mo ang isang napakahalagang bagay. Ang kwentong ito ay nag-iiwan sa atin ng isang makapangyarihang aral tungkol sa kapangyarihang mapagligtas ni Kristo at ang kakayahan ng pananampalataya na magdulot ng pagbabago. Siya na noong una ay isang tagapagpatupad ng hustisya ng Roma, ay naging isang masigasig na tagasunod ni Kristo, ipinapakita sa atin na walang sinuman ang lampas sa abot ng biyaya ng Diyos. Siya na may mga problema sa paningin, kapwa pisikal at espiritual, ay nabuksan ang kanyang mga mata sa pamamagitan ng dugo at tubig na bumukal mula sa tagiliran ni Jesus. Ang himalang ito ay hindi lamang nagpagaling sa kanyang paningin, kundi nagbigay liwanag din sa kanyang puso ng liwanag ng katotohanan at pananampalataya. Siya, na dating instrumento ng kamatayan, ay naging isang sugo ng buhay na walang hanggan. Ang kanyang kwento ay isang makapangyarihang paalala na ang pag-ibig ni Kristo ay kayang abutin ang pinakamatigas na puso at baguhin ang mga buhay sa mga paraang hindi natin maiisip. Kung si Longino, isang sundalong Romano na inatasang ipatupad ang pinakamalupit na parusa, ay nakatagpo ng kaligtasan at bagong buhay kay Kristo, tayo rin ay makakahanap ng kaligtasan. Hindi mahalaga kung gaano kalayo ang pakiramdam natin mula sa Diyos, ang kanyang biyaya ay laging abot kamay, handang baguhin at baguhin tayo. Tulad ni Longino, lahat tayo ay may pagkakataon na buksan ang ating mga puso para sa mapagligtas na pag-ibig ni Kristo. Hindi mahalaga kung gaano kalalim ang ating mga pagkukulang o kung gaano kadilim ang ating nakaraan, ang liwanag ni Kristo ay maaaring dumating sa atin at gabayan tayo patungo sa isang bagong buhay na puno ng pag-asa at layunin. Ito ay isang makapangyarihang tawag para sa ating lahat. Tanggapin ang biyaya ng Diyos. Hayaang baguhin tayo ng kanyang awa at mabuhay bilang mga saksi ng kanyang walang hanggang pag-ibig. Ang kwentong ito ay nag-aanyaya sa atin na maniwala na ang tunay na pagbabago ay posible at na sa pamamagitan ni Kristo maaari tayong makatagpo ng kapayapaan, kapatawaran at isang kumpletong pagbabago ng ating pagkatao. Ipinakikita niya sa atin na ang pananampalataya kay Hesukristo ay maaaring magdulot ng mga himala sa ating buhay, pagalingin ang ating mga pinakamalalim na sugat at bigyan tayo ng isang bagong simula. Habang pinagninilayan natin ang kanyang paglalakbay, tayo ay inspiradong hanapin ang parehong pagbabago sa ating mga buhay, nagtitiwala na ang Diyos ay maaaring magbigay ng panibagong sigla at mas malaking layunin. Kaya't naway sundan natin ang halimbawa ni Longino, buksan ang ating mga puso sa pag-ibig ni Kristo at hayaan ang kanyang biyaya na kumilos sa atin, binabago tayo mula sa loob palabas. Sa wakas, hindi mahalaga kung gaano tayo kaligaw, laging may pag-asa kay Kristo. Itinuturo niya sa atin na ang biyaya ng Diyos ay available sa lahat, anuman ang ating nakaraan o mga pagkakamali. Mga kapatid, tandaan natin na ang pananampalataya kay Hesukristo ay isang walang hanggang bukal ng pag-asa at pagbabago. Tinatawag tayo upang makita ang higit pa sa sakit at pagdurusa upang kilalanin ang presensya ng Diyos sa ating mga buhay kahit sa mga pinakamadilim na sandali. Si Jesus sa kanyang walang hanggang awa ay pinatawad ang mga nagpako sa kanya at nag-alok ng kagalingan at kaligtasan sa lahat ng taimtim na naghahanap sa kanya. Alalahanin natin ang mga salita ni Jesus sa krus. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Lucas dalawampu't tatlo, tatlumpu't apat. Ang mga salitang ito ay nagpapaalala sa atin na anuman ang ating mga pagkukulang at kasalanan, ang biyaya ng Diyos ay sapat upang tubusin at baguhin tayo. Magdasal tayo ng sama-sama, Panginoong Hesus. Sa iyong walang hanggang awa, tulungan mo kaming sundan ang iyong halimbawa ng pag-ibig at pagpapatawad. Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya na mapatawad ang mga nakasakit sa amin kahit na mahirap ito. Naway mamuhay kami na may kapayapaan at katiwasayan tulad ng ipinakita mo sa krus, na nagtitiwala sa iyong katarungan at walang kondisyong pag-ibig. Naway maging mga ilaw kami ng pag-asa sa mundong madalas ay madilim at magulo. Tulungan mo kaming ipalaganap ang mensahe ng Ebanghelyo sa bawat sulok ng mundo, na tinatamaan ang mga puso at binabago ang mga buhay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pag-ibig. Naway ang aming mga gawa ng kabaitan, habag at pagpapatawad ay maging buhay na mga saksi ng iyong presensya sa aming mga buhay. Pinapasalamatan ka namin, O Diyos, para sa iyong walang hanggang kabutihan, sa iyong pagyakap sa amin ng iyong pag-ibig at awa araw-araw. Pinapasalamatan ka namin sa pagbibigay sa amin ng makapangyarihang mga halimbawa ng pananampalataya at dedikasyon na nagpapatotoo sa iyong nakakabagong biyaya sa napakalalim at tunay na paraan. Naway ang kanilang buhay at patotoo ay magbigay inspirasyon sa amin na patuloy kang hanapin, na magtiwala sa iyong pangako ng pagtubos at mamuhay ayon sa iyong mga turo. Panginoon, nais naming maglingkod sa iyo ng buong puso, isipan at kaluluwa. Nais naming maging tapat mong mga disipulo, handang sundan ka saan man mo kami dalhin. Palakasin mo kami upang harapin ang mga pagsubok ng may tapang at pananampalataya na nalalaman na ikaw ay laging nasa aming tabi.
Naway maging mga saksi kami ng iyong pag-ibig na binabago ang mundo sa aming paligid sa pamamagitan ng mga maliit na gawa ng kabutihan at malalaking kilos ng habag. Sa pangalan ni Jesus, iyong minamahal na anak, na nabubuhay at naghahari kasama mo sa pagkakaisa ng banal na Espiritu, hinihiling namin ang lahat ng mga biyayang ito. Naway ang kapayapaan ni Kristo na humihigit sa lahat ng pag-unawa ay mag-ingat sa aming mga puso at isipan kay Kristo Jesus. Amen. Sana ay nagdagdag ng malaking halaga at kaalaman ang video na ito sa iyo, lalo na kung narinig mo na ang tungkol kay San Longino. Ngayon, alam mo na ang kanyang kwento. I-click ang video na lumilitaw sa iyong screen upang patuloy na manood ng higit pang nilalaman mula sa aming channel. Sa wakas, isang malaking yakap sa iyo na nanatili hanggang dito at pagpalain ka ng Diyos.